Welcome back, mga kaboxing! Sumatapos nga pong nalasap ang pangatlong magkasunod na talo ng ating matibay na pambato sa Super Featherweight Division at former world title challenger na si King Arthur Villanueva sa kamay ng world-rated boxer at matibay na pambato ng bansang Mexico na si Brian Mercado, na kung saan natalo po ang ating kababayan sa kanilang laban kahapon na ginanap mismo sa balwarte ni Mercado via 9th round knockout, ay formal na nga pong inanunsyo ni Arthur Villanueva na magriretiro na ito sa sports na boxing. Matapos nga pong bigong makuha ang panalo kahapon ay kumbinsido na si Arthur Villanueva na ito na ang tamang oras para tuluyan na tumigil makipagbakbakan sa ibabaw ng lona. Plano ni Villanueva na bumalik na sa Bago City, Negros Occidental para makasama ang kanyang pamilya. Hindi man naging ganap na world champion itong si Arthur Villanueva ay maraming mga laban naman itong naipanalo na nakapagbigay ng karangalan sa ating bansa. Kasalukuyan pong may edad si Villanueva na 36 anyos at may kartada na 35 wins with 20 knockouts, 7 talo at isang tabla. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, isang malungkot na balita naman po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil bigo pong makuha ng ating pambato ang panalo at titulo sa inaabangan na comeback fight ni Genesis Servania sa Cebu City kahapon. Bagamat nagpakita naman ng buong tapang ang ating kababayan sa kanyang naging laban kontra sa pambato ng bansang China na si Akiteliete Yilijan para sa bakanting WBO Oriental Welterweight Champion Belt, ay natalo nga lang po ito via 10th round technical knockout. Ito'y matapos di na nagawang sumagot at makapagbato ng mga suntok ni Servania matapos itong pinaulanan ng suntok ni Yilijan. Dahil dito ay tinigil na lang ng referee ang laban para maiwasan pa ang malubhang pinsala. Dahil sa panalo na ito ni Yilijan, siya na ngayon ang bagong may hawak ng WBO Oriental Welterweight Champion Belt at umabante na ang kanyang kartada sa 10 wins with 3 knockouts, 4 na talo at isang tabla. Samantalang si Servania naman ay nalasap ang pangatlong talo sa kanyang naging huling limang laban at bumagsak ang kanyang kartada sa 35 wins with 60 knockouts at 5 talo. Bagamat may edad pa lang na 33 anyos itong si Servania at pwede pang makabawi at magawang manalo sa kanyang mga susunod na laban, ay marami namang mga Pinoy boxing fans ang naniniwala at kumbinsido na oras na din para magretiro itong si Servania dahil na rin sa pinakita nitong performance kahapon. Sa ibang balita naman, mga kaboxing, matapos nga pong magkomento ng current undefeated lightweight fighter na si Abel Mendoza sa naging balita ng World Boxing News sa kanilang social media account na posibleng malalampasan ni Abel Mendoza ang undefeated record ni Floyd Mayweather sa susunod na 3 taon dahil na rin sa pagiging aktibong lumaban ni Mendoza na kung saan napalaban ito ng 9 na beses sa loob lang ng 2 taon, ay di nga po naiwasan ng ilang boxing fans na mag-post na dapat ang kasalukuyang bata ngayon ni Mayweather na si Curmel Moton ang kalabanin ni Mendoza. Agad namang sumagot si Curmel Moton sa nasabing post na kakawawain at bugbog lang daw ang aabutin ni Mendoza sa kanya.
Kasalukuyan pong may undefeated record itong si Mendoza na 42 wins with 31 knockouts at may edad na 29 anyos. Samantalang si Mouton naman ay may undefeated record din na 7 wins with 6 knockouts at kasalukuyang may edad na 18 anyos lamang.